Hello po, Tita Maria. So, na-receive ko na po yung napanalunan ko. At bubuksan na po natin.
Lewis Vlog, ang laging nandito, anumang pagsubok, laging masaya at laging maligaya. Ang bawat video ay merong kasiyahan, kaya kayo ay laging mag-abang. Lin Lewis Vlog, ang inyong kasama. Ano man ang pagsubok na dumaan, lahat may solusyon para gumaan. Siya ay laging nandito at lagi niyong makakasama. Laging may saya sa bawat video, sa nangangailangan ay nandito. Yan ang asahan mo, na hindi hindi siya magbabago. Malayo man, kayo'y tutulungan, basta may taong nangangailangan. Hanggat makakaya ay gagawin, mga pangako ay tutuparin. Basta sa kanyang vlog, laging manood. Sa mga video, kayo ay sumunod. Para sa kapwa ay di magbabago. Lin Lewis Vlog, may mabuting puso, siya ang kaibigan nyo. Maaasahan, malayo man ay matatawagan. Lin Lewis Vlog. Lin Lewis Vlog, ang laging nandito, anumang pagsubok, laging masaya at laging maligaya. Ang bawat video ay merong kasiyahan, kaya kayo ay laging mag-abang. Lin Lewis Vlog, ang inyong kasama nyo. Maaasahan, malayo man ay matatawagan. Lin Lewis Vlog. Lin Lewis Vlog, ang laging nandito, anumang pagsubok, laging masaya at laging maligaya. Ang bawat video ay merong kasiyahan, kaya kayo ay laging mag-abang. Lin Lewis Vlog, ang inyong kasama. Tumutulong siya sa mga charity. Masaya makita lang inyong ngiti. Walang magbabago hanggang sa dulo. Lin Lewis Vlog. Kahit siya ay malayo, nagpapasaya ng kapwa Pilipino, nagpapaligaya. Di mag-iiba mga ginagawang pagtulong sa video niya.
Wow.
Kahit mahirap ay kakayanin, para sa pamilya ay kakayanin. Masaya sa kanyang mga ginagawa, kaya huwag mawawala.
Ayan.
Basta sa
Ganda.
Ang ganda.
kanyang vlog, laging manood. Sa mga video, kayo ay sumunod.
Tapos may free case pa po siya.
Para sa kapwa ay di magbabago. Lin Lewis Vlog, may mabuting puso, ang kaibigan nyo.
Hindi nga.
Wow!
Wow!
Maaasahan,
Kompleto!
Kompleto.
malayo man ay matatawagan. Lin Lewis Vlog.
Tapos may tempered pa po. Wow!
Wow! <laughs> Thank you so much po.
Thank you so much po.
Oh, Maria!
Uy, may case pa.
Wow!
Wow!
<laughs> Ang galing.
Laging mag-abang. Lin Lewis Vlog, ang inyong siya kasama nyo.
Ang ganda.
Wow,
Maaasahan, malayo man ay matatawagan.
Ayan, yung kanyang charger.
Lin Lewis Vlog.
Tapos,
case.
Lin Lewis Vlog,
yung case.
Wow.
Bubuksan na po natin yung cellphone.
Wow, ang ganda pa ng kulay. <laughs> Thank you po, Maria.
Thank you po.
Wow! <laughs> Ang ganda po. Yahoo!
So, meron na po siyang tempered na agad na nakalagay. Bubuksan na po natin.
Yahoo! Ang ganda! Yay! Yay! Ang ganda!
Ganda pa ng kulay.
Ang ganda ng color. Ano yan? Rose gold.
Rose gold.
Oo, ang ganda.
Ayun.
Ayun.
Uy, ang ganda.
<laughs> Ang ganda.
So, ito po. Maraming maraming salamat po, Tita. God bless po. At sana marami pa po kayong matulungan at mapasaya. At more blessings to come po. Thank you po ulit.
Lewis Vlog ang laging nandito, anumang pagsubok.